Umiihi yung paw niya.
Bakit ganyan yung ano mo? Mata mo nakatingin ka sa akin.
Huwag mo na kasi i-disturb.
Napaka ano, napaka-sweet yung dalawang to oh.
Huwag mo ipopost yan, oh.
Sweet yung magtita. See? Oh, nagngangat-ngat ng laruan.
Kulit-kulit kasi eh. Nagdidig siya ng coke.
Nagngangat-ngat-ngat-ngat ng laruan. Oh, sinira niya yung ring niya. Oh. See? Kanina, nung inaano yung tsinelas, sinira niya yung tsinelas, ningangat-ngatin niya yung tsinelas, buti nakita ko. Sabi ko, "La, magagalit sa tita mo. Pagagalitan ka niyan, papaluin ka niyan." Tapos yun, pinagalitan ni ito, yung katabi niya, yung tita niya. <laughs> Tinatawag namin tita kasi, ano eh. Tapos sabi namin, "La, pagagalitan ka." Tapos yun, pinagalitan nga nito, yung anak ko. Ala, umakyat. Ano, yung hinahag-hag-hag niya, niyayakap-yakap niya, niyayapos niya yung tita niya kasi nagsosorry siya. Sabi niya, "Sorry, sorry, hindi na mauulit." <laughs> Sabi niya, naman ito oh. Ayan lang siya, nakaano. Ganyan ka ano to, ganyan ka sweet ito, pero makulit. Sobrang, sobrang kulit niya.
Narinig mo yun?
Na mo, nakatingin lagi oh. Pagod ka na? Ayaw niya na.
Narinig niya daw, narinig ka niya, tinatalk back mo siya eh.
Ah.
Talk, talk bad.
Oh, sorry. Hindi ko oh, hindi ka na makulit.
Umiiyak na siya, oh.
Oh, hindi ka na makulit? Hindi na. Mabait ka? Oh, yan, mabait na daw siya.
Kaya kukunin niya daw yung plants mo.
Yan, bait-bait na daw siya. Bait. Oh, <laughs> tinago niya yung ano.
<laughs>
Marunong ka mahiya?
Eee, camera shy.
Ay, marunong magtago.
Camera shy, Asher.
Ayaw niya daw na, nahiya daw sa camera.
Uy. Uy.
<laughs> Dinukdok na talaga yung ulo niya. Oh.
Uy. Uy.
Ayaw niya nahihiya sa camera.
Uy. Uy. <laughs> Asher. Pakita ka ah.
Ayaw niya.
Oh. Oh.
Yeah. <laughs> Eh.
<laughs> Uy. Hala, caught on camera. Uy.
Ala, ayaw niya. Ayaw niya mabidyohan, oh.
Hala.
Tako, ano, nahihiya sa camera.
Hala. Uy.
<laughs>
Uy. No.
Asher,
Marunong mahiya.
marunong ka mahiya? Ayan, oh. Magkatabi sila palagi ng tita niya, oh. Marunong ka mahiya? Ba't tinago mo yung ulo mo?
Uy.
Gisingin mo nga.
Asher. Uy. Kaya mo na. <laughs>
<laughs> Yan, ano ko, tutok ko sa ano. Marunong ka mahiya?
Hala.
Ay, tago niya yung mukha niya.
Uy.
Ay, itatago niya yung mukha niya. Nahihiya ka?
Alam niya in trouble siya eh.
Nahihiya ka?
Huy. Ano, si Lola na.
Are you shy? Shy ka na? Hey!
Eh, huwag mo i-disturb naman.
Yehey! Tinatago niya mukha niya. <laughs>
Eh, wag daw, wag daw.
Hehe. Oh. <laughs> Aalis na tuloy.
Tingnan mo ah.
<laughs> Ayaw niya talaga.
No more.
Oh, sleep with tita. Sleep ka with tita. Sleep with tita.
Huwag daw kasi ipa-embarrass.
Ayaw niya. Oh, gusto na naman niyang ano. Magri-ring ng bell yan. Diba? Nag-iisip ka? Tatai kasi ito eh. <laughs> Gisingin mo si tita. Tita! Tita! Ayan, pupunta doon. Are you gonna sleep now? Bye-bye, baby!